Kumusta sa lahat? Nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang bawat tagapagpahiwatig ng kumpanya ng mas malapit. Ngayon ihambing natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon Upstart Holdings, Inc., ticker LIE. Ang pagsusuri na ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo 23, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Upstart Holdings Inc. nabibilang sa subkategory Consumer Lending, 24 na kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Isasaalang-alang namin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang pangkalahatang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus 8.5 sa 1 0 puntos. Average na resulta para sa subkategory, 0.6 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na rating para sa buong merkado sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 8.5 puntos para sa kumpanya Upstart Holdings Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Upstart Holdings Inc. at mga subkategory na kumpanya, nakikita natin na mahigit 12 buwan ang shares ng kumpanya Upstart Holdings Inc. nagpakita ng dynamics na 159.1%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 140%. Market capitalization ng kumpanya Upstart Holdings Inc. nagkakahalaga ng US dollars 5.52 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 58 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.67 bilyon. Na may capitalization ng balance na US dollars 33 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Upstart Holdings, Inc. Sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 9.549%. Ang book value ay 2.019%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos.
Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga obligasyon sa utang na US$1.45 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-capitalize ng balance sheet ay umaabot sa 215% ng kapital. Pagtatasa ng antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay 0, na may average para sa subkategory na 1.08. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$66 milyon. Ang mga kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$215 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 7.6. Average sa subkategory 1.2. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$720 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng benta ay minus 9.2%, na may average para sa subkategory na 11.2%. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga tauhan ay 1.952%, na 389% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $4,626,000. At sa subkategory ay mayroong $946,000. Pagsusuri ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus 55.7 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US$87.8 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos.
Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$605,000. Sa subkategory na $786,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 25.6% na may average para sa subkategory na 8.5%. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 61% para sa kumpanya Upstart Holdings Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang katumbas ng 60%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$58.02. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$58.69. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng paghahalaga ng bahagi ng kumpanya Upstart Holdings Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng sell trade sa US$58.01. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa pamantayan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 21.91. Ang stop loss ay nakatakda sa 94.11. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isasara ang deal batay sa mga resulta ng session sa Hulyo 23, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, LAS, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng help system mula sa GURU.Markets.